John, dahan-dahan lang dyan, John.
Mga kabaro, dito kami sa Ilang-Ilang, nagtatawag kami CCTV. Apat na kamera. Akyat ako sa taas para doon ako ilagay yung cable, mga kabaro. Good morning, mga kabaro.
<laughs> No.
I love you all.
<laughs> Nalit yung good morning.
Ay, dili, dili, dili. Pwede na yan kasi.
Oh, pwede. Pero kung pwede, doon mo yun sa gilid. Sa gilid, okay, walang, hindi masugatan, oh, hindi masamaran.
Dito.
Hindi masamad, oo.
Ilabay sa
Nandun, doon lahat. Sama sila dyan, Jason, ha? Doon sa gilid mo ilagay. Diyan. Marunong pala to si Jason, kapatid.
Ay, so, ay, ito, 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 gwapo to. Dito, bangag ko.
Oh. Ayusin niyo yan, ha? Sa gilid para hindi masamad yung cable natin.
Ilabay. Dili.
Lagi.